Hello po mga katoto! Magandang umaga, magandang gabi, or magandang tanghali po sa inyong lahat. Makakapag-aral ka ba dito sa Canada na wala kang binabayaran o lumalabas na kahit na single penny sa iyong pocket? Yes, tama. Oo, mga katoto. Tama yung narinig nyo. Wala kayong babayaran kahit na single penny na lalabas sa inyong bulsa habang nag-aaral kayo at makakakuha kayo ng certificate nyo or diploma na hindi kayo nagbabayad or wala kayong ilalabas na pera. Pero bago ko po simulan at i-continue po ito, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ARPEE TV, please subscribe na po at huwag pong kakalimutan na i-click ang bell button para na sa ganun, lagi po kayong maa-update kapag merong i-upload na video si Katoto para makatulong po sa inyo or magkaroon po kayo kahit papaano ng idea kung ano yung gagawin po natin dito sa Canada. So, mga katoto, nakapag-subscribe na ba kayo? Pwede na ba tayong mag-start? Okay, mag-start na po tayo. So, bago po ang lahat, gusto ko po sanang i-share sa inyo kung bakit ako nagpursige para mag-aral dito sa Canada. Ito pong ikukwento ko sa inyo is based po sa totoong istorya ko po dito sa Canada. Gusto ko po kasing i-share sa inyo yung mga ginawa ko para makapagtapos po ako dito sa Canada at hindi po ako na-hassle yung pagbabayad ko sa tuition fee. Ang tuition fee po dito sa Canada is hindi po ganon kamura. Alam naman po natin lahat yon. So, bago po yon, gusto ko lang po sana i-share sa inyo kung ano po yung karanasan ko dito sa Canada. Bakit nagpursige po ako na makapagtapos ng pag-aaral or makakuha ng diploma dito sa Canada. Ang pagkakaalam ko po kasi halos karamihan ng pumupunta dito sa Canada is ang alam natin pagdating dito, maganda yung trabaho natin, maganda yung kalalagyan natin, Yung pamumuhay natin, akala natin magiging okay na lahat. Habang nag-a-apply po tayo, namumuuna po sa isip natin yung mga pangarap at yung mga gusto natin na makamit. Pero minsan merong mga hindi pinapalad na dumadating dito is nagkakaroon po ng problema, nagkakaroon po ng pagsubok na hinaharap. At unfortunately po, ako po, isa po ako na napasama sa pagdating dito pa lang sa Canada is nakaranas na ng hindi magandang karanasan. Kasi pagdating ko pa lang po dito sa Canada is terminate upon arrival na po ako. So means po wala na po akong amo nung pumunta po ako dito. Pero thanks God kasi hindi rin ako binitawan ng agency ko para tulungan. Kahit po hanggang ngayon po na PR na ako, they are willing to help me pa rin po. Malaking tulong po sa akin yun na yung agency mo is nandun pa rin yung full support nila sa inyo, tinutulungan pa rin. So, laking pasalamat pa rin po ako nun. So, yun nga po mga katoto. Nung nag-apply po ako papuntang Canada, ang na-applyan ko po is as a caregiver. So, sa Ontario po ako pumunta noon. Nung unang dating ko po dito sa Canada, Ontario po. Pero dahil nga meron akong tinulungan na kaibigan na lumipat po ako from Ontario to Manitoba. So, yun nga po, hanggang sa nakasama ko na si Katoto. Tapos, nagpakasal na po kami. And then, sa kasamaang palad po, hindi pa rin po ako makahanap-hanap ng trabaho dito sa Manitoba. Ang hirap po talaga. So, hanggang po dumating yung time na after 10 months na wala po akong trabaho. Pa-stay at home lang po ako. So, napakahirap. Nakahanap po ako ng LMIA dito sa Manitoba and then nagdire-diretso na po yung pag-process namin ng papel namin hanggang sa nakuha ko na po yung PR. So, yung naging PR na po ako, kinuha ko po yung chance na yung pagiging PR ko. Nagpursige po ako para makapag-aral, makakuha ng diploma or ng certificate. Kasi yun yung importante dito sa Canada eh. Yung merong certificate na hawak ka or diploma.
So, yun yung parang pinanlalaban natin. Parang ang hirap na maghanap ng trabaho na yung experience lang natin sa Pilipinas or experience natin sa ibang bansa. Tapos yun yung dadalhin natin dito. Oo, nakakatulong din yun. Pero mas malaki yung chance natin kung magkaroon tayo ng certificate or diploma na i-apply ayon sa gusto nating trabaho. So, yun nga po mga katoto, nung chance na nakuha ko na yung pagiging PR ko dito sa Canada. So, nag-apply ako as a healthcare aide. So, dati kasi, ang kailangan mong hours na maipon is at least 1,500 hours. So, bago ka makapag-apply ng parang scholarship sa atin. Kasi habang nag-aaral ka, nagtatrabaho ka din at the same time doon sa facility na tutulong sa'yo para makuha mo yung scholarship. Parang scholarship, na nakalimutan ko kung ano yung tawag. So, para mag-grant ka doon. Bago mo makuha yon, merong mga requirements. So, unang-una doon, dapat meron kang hawak na 0.2 to full-time na EFT sa facility na pinagtatrabahuan mo. Pangalawa, dapat makaipon ka ng hours na at least 300 hours. Dati po kasi mga toto, 1,500. Pero dahil nga ang gobyerno ng Canada, paiba-iba po kasi yan. So ngayon po, naging 300 na lang. At least 300 hours above. Pwede ka nang mag-apply para makapag-aral ng free. Dahil yung employer mo, siya yung tutulong sa'yo para mag-apply sa government ng Canada para makuha mo yung parang scholarship sa atin. So, yon. Additional info po, sa una po pala na pag-apply mo ng scholarship or ng para makuha mo yung free tuition fee, kailangan mong mag-provide ng at least $195 po yata yon, which is yung parang entrance fee na 90 something po yata yon. And then, yung books na gagamitin mo. Pero, take note, pero, yung nilabas mong pera na yon, babalik din sa'yo once na naka-enter ka na. Naka-in ka na doon sa institution na papasukan mo. So, kapag naka-in ka na, kailangan mong i-submit or kailangan mong i-send yung resibo na nagbayad ka ng libro at yung entrance fee na binayaran mo. So, isi-send mo yon doon sa government na natutulong sa'yo or government ng Canada na tutulong sa'yo na yung proof na yon is naka-in ka na talaga at ready, ready na sa simula ng pag-aaral mo. Kailangan kasi nila yon na parang nakikita nila na you are willing na mag-aral talaga. Hindi dahil free yung tuition fee is sasabak ka na lang. Hindi. Tinitignan din nila kung talagang willing ka na mag-aral. So yun nga, magbabayad ka ng umpisa, magbabayad ka. Pero ibabalik din po nila yung kung magkanong amount yung ginastos mo. Ipapadala nila sa address mo. And yung cheque po yun, cheque yung bibigay nila sa'yo. So, babayaran, ibabalik din po nila yung ginastos mo sa simula. At hindi lang po yon, meron din pong another option. Meron din pong iba na pwede mo ring gawin, like, kunyari, gaya po sa akin, nag-aral po ako as accounting. So, yung institution ko po is sa Alberta. So, meron po akong option. Either mag-aaral po ako ng online or face-to-face. Pero dahil po, mas pinili ko po yung online kasi para makapagtrabaho din ako ng full-time, at the same time, nag-aaral ako. So, babalansehin ko po yung oras ko para po makapagtapos po ako ng pag-aaral at meron din akong income para meron din akong pambayad sa due date. Kasi dito po sa Canada, nagkalat po ang due date talaga dito. So, hindi po natin matatakasan yung due date talaga dito. So, kailangan talaga natin na kahit pa paano habang nag-aaral tayo is meron din tayong income. Yung isa pa pong option ninyo na pwede nyong gawin, kunyari, kagaya po sa akin, nag-aaral po ako ng accounting. So, meron naman po na yung tinatawag nilang student loan. Ang kagandahan po ng student loan is hindi mo ibibigay ng buo yung tuition fee na manggagaling sa bulsa mo. Kasi hindi po kagaya ng mga student visa na sila yung nagpo-provide ng tuition nila At minsanan nilang binabayaran or half-half na binabayaran. For example, 20,000, ibibigay nila 10,000 or 5,000. So, mabigat po yun sa bulsa na ibibigay ng minsanan, di po ba? So, ang student loan po is sila ang magbibigay sa'yo or magbibigay doon sa institution mo ng full payment. And then, after po ng pag-aaral mo, nakapagtapos ka na, nakakuha ka na ng certificate mo, so, mayroon ka bang 6 months na palugit bago ka magbayad ng loan mo, student loan na niloan mo para pagbabayad ng tuition fee mo. At ang kagandahan po nun, mga katoto, hindi mo po babayaran yun ng minsanan. So, meron silang option doon. May option doon na pwede mong bayaran ng paunti-unti. Like, kung magkano lang yung kaya mo, pwede yun. Pwede mong bayaran kung maramihan. Or, meron naman yung automatic nang nagtatanggal sa bangko mo. So, nasa sayo pa rin yun kung papaano mo siya i-handle. And then, meron naman na hindi mo siya babayaran. Talagang hindi mo siya babayaran. Depende sa sitwasyon mo. Sasabihin mo sa kanila na kunyari, nag-aral ka ulit, hindi mo pa babayaran yung tuition fee na yon. Ipipending nila yon. And then, meron po naman na hindi mo na talaga siya totally babayaran. Meron lang doon na, meron ka lang doon pipirmahan or meron ka lang doon gagawin na isi-send sa kanila na you are not able to pay yung niloan mo. Ganon. So, nasa sayo yun kung paano yung gagawin mo. So, depende sa'yo. Kaya, napakaganda po ng chance na once na nagkaroon na po kayo ng chance na naging permanent resident na po kayo dito sa Canada, i-grab nyo na po yun. Kung meron po kayong gustong course na kunin, go lang po. Alam ko po na makakaya nyo po yun dahil tayo pong mga Pilipino, alam ko po na meron po tayong kanya-kanyang diskarte sa buhay. At meron po tayong aim, meron po tayong aim na kinukuha. So, alam ko po na nakaya ko po Sigurado po ako na makakaya nyo. Dahil once na nakuha nyo na po yung diploma nyo or certificate po ninyo, napakasaya po, napakasarap po sa pakiramdam. Lalo po yung kinuha mong kurso is ayon talaga sa gusto mo. So, yung trabaho talaga na gusto mo is doon yung papasukan mo. Dahil meron kang pinanghahawakan eh. Hindi yung basta basta lang na papasok ka, meron kang pinanghahawakan. So, kahit papaano, may pinanlalaban ka. Although, yung mga merong experience din, pwede din naman. Pero, mas maganda kung may experience ka na, tapos may diploma ka pa, di po ba? So, mas magandang combination po yung ganon. So, yun nga po. Meron pa po kayong ibang information na makakadagdag po dito sa na-share ko po sa inyo is i-comment down below po ninyo para po mabasa or makita ng mga subscriber po natin or ating manonood na pwede pong makatulong po sa kanila. So, ito pong mga sinabi ko po sa inyo na nangyari about po sa pag-apply po ng scholarship or para po makalibre tayo sa tuition fee po dito is base po sa karanasan ko dito sa Canada. So, sa ngayon po is nakapaghanap po ako ng trabaho ayon po sa kursong natapos ko dito sa Canada. So, sana po nakatulong po ito sa inyo. At kung nagustuhan nyo po ito, at para po makatulong din po sa iba na nangangarap or may balak na mag-aral dito sa Canada. I-share po natin ito kasi meron po palang ganito na programa dito sa Canada na makakatulong po sa ating sarili na makakapag-aral na wala palang binabayaran. Hanggang dito na lang po yung video natin. At I hope po na nagustuhan ninyo or nagkaroon po kayo ng idea para po makapagsimula na po tayo dito. Huwag niyo pong kakalimutan, mag-subscribe na po at i-click ang bell notification at higit po sa lahat, i-share po natin itong mga video na to para makapagbigay po ng impormasyon or kaalaman ng iba po nating kapwa Pilipino. Maraming salamat po!